I didn't mean to hurt you. Tingnan niyo pulutan namin, oh. Ah, baka <laughs> parang magpapagatas. <laughs> Yes! Wala namang perpektong tao. Oh, gabi na. Okay, ayan ang ating bayan. Welcome to Santo Niño. Dali tayo Santo Niño. Ito yung kinuha na natin ang ayan, Palacio Real de Santo Niño. Ganda niyang pagkagabi. Wow. Diretso lang tayo. Oh, ito ang Templete de Santo Niño. Ganda, may misa. Diretso tayo. Tayo ng Paombong. Welcome sa arko ng Paombong. Madilim pala, di kita. Paombong. Nato tayo sa tulay ng Santo Niño. Naku, maambon pa. Yari, parang uulan pa. Boots. Okay, ito na tayo. Ito tayo, San Vicente, Paombong. Ayan. Ayos. Gabi na. <laughs> Patay tayo dyan. Okay, ayun target natin, yung bahay na yun. Let's go. Eh, syempre kasama natin ang Daddy Do ngayon. Nandito tayo sa bahay ng Daddy Berting. Ah, syempre, kasama natin si Paring Kendin. Ngayon kasi ano niya eh, <laughs> despedida na, babalik na siya. Pero ang Daddy Ido, hanggang 3 buwan pa, ano?
Farewell to you, my friend.
Ah, maaring 6 na buwan.
Na. 6 na buwan, marami pang chicks na matitira to. <laughs> Ayos.
Marami pang meron luluha.
Marami magagastusin. <laughs> Ayan.
Sa Tijuana.
Ay, syempre, shoutout kami kay mga kamag-anakan namin dyan sa San Jose, California.
Daddy Berting!
Ah.
Kay Daddy Berting, tsaka sa...
Betty.
Ano, ayan, yan.
Bebe, Uding, Jeng Jeng,
Yan. Tsaka syempre ang Flores. Flores family. Tsaka yung mga apo. May apo pa ka dun. Ay, mga apo nan.
Yung number mo subscribers, Carmela.
Si Carmela, shoutout Carmela.
Yung boss ko, yung boss ko.
Ando kami Daddy, tsaka si Maring Pinky.
Boss Pinky.
Shoutout sa iyo dyan. Ayos. Eh syempre, mamam na naman. <laughs> Pa, nagkita-kita na naman. Eh syempre, ang mga mamamam dito sa amin sa Paombong. Ay, ito naman, oh. Amang tata, dito kami, oh. Ah, namiss ko tata. Hindi ako tinawagan ng humuli ng mga ano, ng alimango. Ah, ito pa, oh. Ayan. Ah, si tatay, nakakuha na natin ng piyesta ng San Vicente, ano. Nalasing ba?
Blessing, blessing.
<laughs> Nalasing din.
Blessing.
At ito ang ating mga ano, meron tayong pinaputok na tilapia. Meron tayong inihaw na liempo. At syempre, ayan, may french fries. Tsaka ito mga throwbacks natin, ang ano, adlag. Si Abo. Aba. Tsaka si paring, tara. Ito. Ayan. Ah, si ano. Ito pa si Idol, oh. Ah, tsaka si Idol, kasama din natin. Oh, ayos. Ah, ito mga bisita ng paring Ken, tsaka ng Daddy Do.
Ayos. Ito ang ating pulutan. Ano to? Lobster ball.
Lobster yun, lobster.
Lobster ball pala to. Mainit.
Ano din, regalo ni Pare Richard, galing.
<laughs> Paso pa. Ah, pare, pare, ano ba?
Hindi, dumakay pa rin Seaman yan.
<laughs> Yan. Mahihayin si pare. Pero pagka nakalasa to, mamaya, bibidyo na to.
Ano ba? Ayun kumakanta ka mo.
<laughs>
Pinumumog yung letra.
Ah, bilang mo, parang nagmumumog lang. <laughs> Oh, nakatunay na naman. Oh. Cheers muna, cheers. Kaya idol pa, horse. Oh, cheers. Pare, pare. Cheers muna, cheers. Happy, happy flight, happy flight. Ayan.
Ako po si Aldo Colina.
Cheers! Ah, ito dito. Ah, si Pare Ken. Ito mga bisita natin dito. Welcome! Ayan. Mamam! <laughs>
Dito, tingnan mo dito.
Yeah. <laughs> Ayos! Tingnan niyo pulutan namin, oh. Ah, baka <laughs> parang magpapagatas.
Live, live, live. Live, live, live.
<laughs> Oh, eto, alam niyo pa ba itong tulya? Kinakain ito ng mga buntis <laughs> para magpadede. <laughs>
Richard! Ano ba? Gagatas ka ba?
Ah, hindi.
Yung jowa mo ngayon.
Oo, tama ko. Oh. Sarap. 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 Lasang tulya. <laughs> Sarap.
Pare Biggie.
Sarap.
Kuya ka kumakain eh.
Nga.
Kala, uwi ka ba? Uwi ka?
Sarap. <laughs> Ayos. Ngayon lang natin ito.
Sabi mo,
Alam mo ba ito? Nung ano ba ito? Tulya. Tulya to. Nung araw sa amin, ano yan, hinuhuli lang sa may ilog.
oo.
Eh, dati, ganito lang yan. Oh, sarap. <laughs> Naka-joke na naman.
Artista ba yan? Apa? Yung katabi mo? Yung kanina, artista ba yan?
<laughs> Nakikilala ko mo si Aljon. Aljon.
Aljan! What? Aljan!
Aljon, ano? Aljon. <laughs> Aljon Jimenez. <laughs>
Another day is gone. Akala ko ika'y langit, yung pala'y sakit ng ulo.
Galing mo talaga pare. Yung mga technique mo. Ano nagawa niyo? Pareho kumukuha?
Sabi, sana'y maging katulad mo na may pusong bato.
Yeah!
Kahit saan ka man ngayon.
Alam tayo mga Kamay dyan! Ah, ayos! <laughs> Ayan. Okay, ito pong ginagawa natin ay siyempre despedida ni Pareng Ken. Yan. Yan, Pareng Ken.
Hi.
Tapos kasama niya kasi ang Daddy Ito. Ang Daddy Ito. Ito po kasing ginagawa natin. Siyempre, pagka mayroong mga balikbayan na babalik na sa abroad, ang ginagawa natin, ang tawag po dito ay despedida. Kung saan nagse-celebrate ang ating mga kaibigan, kamag-anak, at mga malalapit na mga katropa para i-celebrate ang kanyang pag-alis. Kaya ito po ay matagal na tradisyon dito sa atin. Kaya malalasing na naman kami. <laughs>
The best.
Yeah.
Whatever
Parang minumumog lang. <laughs>
I'm gonna do.
Alright. Kaya mamisin natin. Ayos! Ano, siyempre, oh. Malagay hay, ano, malagay hay. Hop, ano ta? Ayan, ang mga bisita ng mga tata dito. Hop. Ayan, hop, naubos sa iba. Ay, siyempre. Hop, ala tayo mano. Cheers! Pulutan, pulutan. Ayan, pulutan dun. <laughs> Ayan. Ang dati ito. Rock and roll pa rin, kicking pa rin. Oh. Ayan. Ang tata dito. Good evening. Ah, ala tayo mga kamay dyan.
Para si Cap Ready.
<laughs> Florante, Florante.
Florante.
Florante and Laura.
Brought to you by Red Horse.
Ayan.
alfoxtv. Subscribe, click and like.
Yeah.
Guys, sa abroad, Canada, America, New Zealand, lahat ng subscriber kay alfoxtv, click like, subscribe. Support alfoxtv, the best.
Alright. Thank you, thank you.
Ikaw nga tinuturo eh.
Ang tata dito. Ikaw ay nagdaramdam, puso mo'y nagdurugo. Hindi mo yata alam kung saan ka patungo.
Wala naman eh.
Ikaw ay naliligaw, isip mo'y nalilito.
alfoxtv, click like, subscribe.
Ayaw mo nang gumalaw, hindi kasi.
Hit the notification bell for updates.
Alright. Ikaw ay napupuwing, minsa'y nabubulagan, mata'y nakapiring, daan ay kadiliman.
Boy. Dar. Wala naman!
Wala, wala naman, wala naman perpektong tao.
Abo, abo, abo.
Ano bang epekto kung mayroon kang depekto?
Ano ba ang epekto kung mayroon kang depekto? Ano ba ang epekto kung mayroon kang depekto? Ano ba ang epekto kung mayroon kang depekto? Ikaw ay nawawala, minsan ay nawawala.
Aldrin, Jason, hinahamon ka ni Apo. Sino ang magandang boss na apostol? Aldrin, Jason.
Ang kislap ng iyong mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na.
Iyan!
Lahat magagawa.
O, kasama natin si Tatay Onat Ignacio. Shoutout kami sa pamilya namin dito sa Paombong. <laughs> Nagkakay kami. <laughs>
Hindi.
Oh, siya, yan.
Hindi, lakas yung kinakailangan ko yung
Paano ba eh? Mag-shoutout ka kay Mami.
Began to lose control.
I began
I began to...
to lose control.
Ayun.
I didn't mean to hurt you.
Yeah.
Wala, kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan.
I'm sorry that I made you cry.
Wala tayong mga kamay dyan. Yeah.
No, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy.
Ayun. Banges.
I was feeling insecure.
Iyo. Banges. Lahat po ng mga bago na sa channel natin, sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook, at syempre sa YouTube. Pero pagkagawa natin, subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!